Isang digital microwave, sabi ng may-ari, walang power. Ibig sabihin, hindi umiinit at walang ilaw na lumalabas. Kapag ganito yung issue, may tanggap kang microwave or ikaw mismo ang gagawa na walang power ang microwave mo, ito ang dapat mong gawin. Unang step, meron kang makikitang fuse sa taas kapag walang power. Ito yung main fuse na check natin. Okay, so test rin natin. Kung minsan, may dahilan yan kung bakit nasisira yung fuse. Tester X1 continuity. Ayan, X10 continuity. Bili ka ng tester mo kahit mumurahin lang. Subukan natin. Okay, wala. Walang reading ang tester. Ganito pag-test, oh. Ayan, ganito lang, magkabila. Oh, wala. Hindi gumagalaw tester natin. Ay, pakita ko yung tester natin. Hindi gumagalaw, oh. Wala. So, ibig sabihin, sira yan. No? So, bago yon, bago natin palitan, ito ang check natin. Okay, kuha ka ng dalawang metal, i-short mo yung capacitor. Ito, tsaka to. Okay, short mo lang for safety. Na kasi kung minsan nagpapondo yan. Ngayon, i-test natin yung capacitor. Okay, mag-test tayo ng capacitor niyan. So, alisin ko to. Alisin ko tong isang linya na to. Nakita nyo ba? Kita nyo? Ayan, tanggal na yung isang connector, no? Tapos, sila ko ng X1K. Bago mo palitan ng fuse, kailangan siguraduhin mo muna na walang problema. Capacitor, pag-check, ganito lang. Okay, gumalaw na. Okay, kabila. Salitan lang yan, salitan. Ayan, gumalaw pero napakahina. Ibig sabihin, good po yan. No? Alam nyo kung bakit mahina? Kasi 0.75 UF lamang yung capacitor, kaya ganyan. Okay, balik ko to. Okay yung capacitor. Kapag naman yung reading mataas, ayaw bumalik, ibig sabihin, sira yung capacitor. Bili ka ng capacitor. Ganun lang kadali mag-test mga ka-repairman, no? Useful talaga yung mga video ni Jeff Repair Man. Okay, ngayon, alisin mo to. I-test natin yung magnetron. Magnetron, ayan, Panasonic pa, oh. Old model yan, no? Branded yan. Ayan, continuity X10 lang. X10, kailangan walang reading ang tester natin. Na paano nga malalaman? Ito. Kung makikita mo sa ilalim, meron siyang dalawang plug. Ayan, no? 1, 2. Ang tawag dyan ay magnetron plug. Ang tawag sa buo na yan ay magnetron. Okay, so plug to, 1, 2. Kailangan hindi gumalaw yung tester natin kapag nag-test tayo sa body ground. Dito. Okay? Ayun. Wala. Wala na. O, kabila naman. Ay, parang gumalaw. Ayun, may reading, oh. Ayan, ibig sabihin po, sira yung magnetron. Ayan, oh, sira yung magnetron. Sira, may reading, oh. Okay, kuha tayo ng magnetron, no? Yung hindi sira. Ito. Ito po, na-repair na po ito, yung magnetron. Ipapakita ko sa inyo.
Yan, para maniwala po kayo. Ito yung magnetron na yan. Magnetron plug tawag dyan, kamukha po nito. Okay, kita nyo, may reading, no? Tester. Kailangan po kasi walang reading yan. Kapag may reading, syempre, puputok nga yung fuse. Okay, subukan natin, ha? Ito. Ayan, dito sa body. Ano, walang reading. O, kabila. Walang reading. Hindi po dapat gagalaw yan. Tingnan mo ito, gumalaw. Ibig sabihin, sira yung magnetron. O, ayan, o. O, may reading, o. O, kabila. O, ganun din. Ayan. Sa kabila, wala. Pero dito, meron. Ibig sabihin, sira yan. O, gumalaw, o. Ayan, ito po yung dahilan. Yan ang sira niya, no? So, ngayon, papalitan natin yan. Ito, yung magnetron. Ito po yung na-repair, no? Pero hindi ko advisable na ilalagay ito. Na-repair, eh. Bibili tayo ng bago. Pero, ilalagay ko muna to dito para masubukan. Ayun, magkaiba. Hindi niya kamukha. Yung kasing lock nito sa taas. 1, 2, 1, 2. Ito naman, yung mga nabibili, tsaka yung mga stock sa gilid. Hindi niya kamukha. Gagawin natin ganito, no? Buksan mo to. Alisin mo dito. Tanggal na, di ba? Tapos, kuha ka ng flat screw. Ito yung sira niya, yung magnetron plug niyan. Ito yung bago. Yung bago, ah. Yung bago, i-compare natin. Walang cut yung video, no? Para malaman niyo po na ito talaga sira na. Yan, pero kung meron nabibili sa online, eh, kailangan palitan ng bago to. Para walang back job. Ayan, no? Pinakita ko talaga na tinanggal ko dito yan. Ayan, ayan, no? Ito, dahan-dahan kong alisin, ha? Ito yung sira niyan. O, ito. Ito po yung sira niyan. Ito yung bago. Okay, compare po natin, ha? Tester ulit. Okay, tester. Ito po yung sira, no? Sa body, sa kaha, sa body, sa labas, dapat walang reading yan, yung dalawa na yan. Pero ito meron. Tingnan nyo. Oh, may reading, oh. Ibig sabihin, ito yung sira, magnetron na. Ayan, may reading. Oh. Dapat walang reading yan. Okay, wala yung kabila, pero yung kabila meron. Okay, dapat wala yan. Ito yung bago. Ayan, walang reading yan magkabila. O, di ba? So ngayon, ililipat ko to dito. Ganyan, ganyan lang yan. Tapos, lagyan ng strong apat. Ito na, yung pagkakainang natin, klarong-klaro, napakatibay. Ito yung sira niya, itapon mo na yan at ibabalik mo tong cover.
Subukan natin. Ayan, kitang-kita naman, meron pang screw yung magnetron plug. So, bali, ayan po yung stock niya, no? Nagpalit lang ako ng magnetron plug. So, bali, ito yung sira niya. Subukan na natin, i-plug ko siya kung may power na. Yung fuse, napalitan na rin, no? Ito yung fuse na sira, bagong palit na rin. Ayun. So, plug na natin. Huwag ka dapat matakot, no? Kasi may breaker naman yung bahay mo. Kahit na mag-spark yan, okay lang. Ayun. Okay, may power na. Sa video, nagbi-blink, pero sa personal, hindi. Okay, subukan natin. Tubig. Tubig yan. Wala yung kanyang ano, no, plate. <laughs> Subukan na natin, no? Nagana kaya to. Ayan, subukan na natin. Okay, so bali, defrost lang natin. Ito. Tapos, 1 minute. Start! Boom! Nako. Ayan, gumana. Basta't may breaker naman yung bahay mo, huwag ka dapat matakot, no? May fuse naman yan. Eh, di ma-fuse ulit. No? O, di ba? Dinig mo yung magnetron? Ang lakas. Okay, huwag ka gano'n lumapit, no? Kasi mataas po sa radiation yan. Yung mataas sa radiation, no? Yan, yung radiation na yung vibrate ng pugong na magnetron na merong side effect, no? Sa buntis, sa mga tao madalas gumagamit. Hindi maganda. No, base yan sa Amerika. Parang napanood ko yun. Yung radiation, yung para ko lasing, no? <laughs> Ayan, gumagana pa rin. Yung radiation. Ayan, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alright. Tingnan natin kung uminit. Ayun, init. Ay, init. Ayan, no, uminit siya. Ayan, init. Okay na.